Ang mainit-init pang issue tungkol sa pagpapalit ng liderato sa Senado. Yan po ang tatalakayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat, Dayan. At good morning. Sabi nga ng dating Senate President uh, Miguel Zubiri, ang nangyari sa kanya is the strangest thing. Uh, dumbfounded siya. Alam niyo po, mga kababayan, hindi naman bago ang pagbabago ng mga liderato, maging sa Senate man yan o sa House. Pero ang nakakapagtaka dito sa pangyayaring ito, maraming mga dahilan na mga lumalabas. Ano ba talaga ang dahilan? Alam nyo, bilang mga kinatawan ng bayan, I think the Senate owes uh, the country an explanation. Hindi naman po kayo inilagay dyan para lamang magpalitan ng mga leader nang hindi naintindihan ng bayan ang dahilan. Sapagkat may mga iba-ibang eksplanasyon. Merong narinig tayo na kaya daw pinalitan si Senator Zubiri ay dahil napakabagal ng paggulong o pag-usad ng mga panukalang batas uh, sa Senado. Totoo naman po yan sapagkat kung bibilangin natin na mas maraming mga bills na naaprubahan sa House kaysa sa Senate at marami pang mga nauupuan na mga bills. Ay, hindi ko siya dinidepensa sa Senator Zubiri, pero ito ay trabaho hindi lamang ng Senate President kundi ng Senado. Siguro dahil twenty-four senators lang sila, eh, more than three hundred lang sa House, talagang mahirap yung scheduling. At saka yung reasoning na yan, kailangan nating usisain <laughs> kasi kung yan ang dahilan, eh bakit yung mga pagbalasa ay andyan pa rin yung mga chairs na nagko-cause ng delay? For example, ngalanan na natin si Senator Cynthia Villar. Matagal nang naupuan ang National Land Use Act sa komite niya, yung Sustainable Forest Management Act. Hanggang ngayon hindi umuusad. Eh bakit siya pa rin ang chair ng Agriculture Committee at saka ng Environment Committee? So parang it doesn't add up. May mga nagsasabi naman dahil <clears throat> ito ay parang uh, manipulasyon uh, ng mga pro-pirma. Yung mga ano, yung mga kasi ayaw doon ni Senator Zubiri ng ng pagpapalit ng saligang batas, yung People's Initiative, di ba? Eh pero ang nagtataka tayo dito, eh bakit ang kapalit niyang Pangulo ng Senado, si Senator Chiz Escudero, ay ayaw din ng pirma? Meron naman nagsasabi, ito daw ay dahil daw sa pagkilos uh, ng na ng ng mga Marcos loyalist dahil nakik napiperceive sa Senator Zubiri na nagiging parang pro-Duterte. Pero kung <laughs> titingnan natin, yung mga pro-Duterte senators, lahat sila naglipatan, lahat sila na ano, hindi pala naglipatan, lahat sila ay Pabor doon sa pagpapalit. Lahat sila bumoto kay Senator Chiz Escudero. So, ano ba? And then, mas lalo nakakagimbal dito, nakaka, <laughs> nakakatuwa o nakakatawa, nakikita naman natin sa reaksyon ni Senator Villanueva at maging si Senator Zubiri, ay yung nangyari kay Senator Bato de la Rosa. Kasi ang isa sa mga lumalabas ngayon, ang isa daw sa dahilan ng pagpapalit ay dahil daw pinabayaan ni Senator Zubiri na magkaroon ng hearing sa P D E A leaks. Eh pero ngayon nakita natin na Senator De La Rosa sa last minute lumipat at yung suporta from Zubiri to Escudero. At sinasabi niya wala na daw siya magawa. Pero, you know, eh gano'n naman pala po sir, eh majority na, eh, ba't mo kailangan bang lumipat? Samantalang majority naman na. So, so it doesn't add up. Maraming, maraming tanong na dapat sagutin. Hindi tayo nakikimarites dito. Pero hindi din po laruan ang Senado. Kaya tayo <clears throat> nagkakaroon ng Senado para pag-usapan ng mga interes ng bayan. Sana itong mga pagpapalit na to ng liderato, itong mga paggagalaw ng mga member, ng mga chairs ng committee, ito ay para <laughs> sa interes ng bayan. At hindi dahil sa kung ano man mga, mga personal na hidwaan o personal na pamumulitika dahil malapit ang eleksyon sa twenty twenty-five. So, nire-remind ko lang po ang mga senador, hindi po kami nakimarites, pero please be transparent. Sabihin ninyo ang dahilan. Kailangan namin ng dahil, malaman ng totoo. Hindi dahil sa tuloy, dahil parang sinasabi nila ito ay nangyari lamang. Lalo ngayon ha, sinasabi ni Senator Jinggoy Estrada, hindi naman nakialam ang isalabas ng puwersa. Wala ito in purely internally sa Senate. Yes, but if it is purely internally sa Senate, you still owe us an explanation. Because after all is said and done, you are public servants. Di ba? So dapat sabihin nyo sa bayan. That is the least you can do. Pero ganun pa man, ang akin na lamang panalangin, at alam ko panalangin nito ng napakaraming Pilipino, yung pagkikilos na yan, yung mga movements na yan sa Senado, pagpapalit ng presidente, ang pagpapalit ng mga ilang chairs, sana naman ay talagang para yan sa ikabubuti ng bayan. Para at hindi <laughs> lamang sa inyong mga sariling personal na agenda. Yun lamang po ang aking punto de vista ngayong araw na to. Maraming salamat na yan. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Professor Contreras.